Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Dito na naman yung parcel na dumating sa akin ngayon from TikTok Shop ulit. Buksan natin guys kung ano-ano mga ito. Ito ay mga hikaw guys na ibebenta ko dito sa aking tindahan, tindahan dahil naubos na yung mga hikaw ko dahil maraming estudyante na bumibili. At ito ay mura lang guys sa TikTok Shop na na-order ko. Nabayaran ko is two hundred twenty-two kasama na shipping fee. Tapos anim na ganito guys, anim na pack yung order ko na hikaw. Sulit na yung babayaran dahil ang gaganda. Ito ay uso ngayon na mga hikaw. Ayan. Bali anim ito. Ayan, sa dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Yan, gaganda niya guys. Kumikinang. Ibebenta ko lang to ng sampung piso isang pares. Sa isang ganito, meron kang ninety pesos. Tapos, anim. Anim ito. Pwede natin ibenta. Magiging five hundred forty sa anim na ganito na hikaw. Kasi yung isang pack na ganito guys sa hikaw, marami na siyang laman. Ito yung laman niya. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. nine na pares yan. So, pag nabenta lahat, magiging ninety pesos. Yan. Tapos, two hundred twenty-two lang yung nabayaran ko. Kikita ka ng mga three hundred plus. Diba guys? Sulit sa ating tindahan. Kikita ka talaga nito. Dahil maraming gumagamit, maraming naghihikaw. Kaya di ka lugi sa nabayaran mo. Napakamura. Fashion earrings to guys.
Maganda na siya gamitin. Kahit anong isuot mo, pwede sa hikaw na to. And guys, thank you for watching. That's all for today. Maraming salamat sa palaging panonood. Maraming salamat sa inyong suporta. God bless. Bye-bye. I love you all. Bye guys.